Kumusta, mga kadiskartechicks? Welcome back sa channel ko saan pinag-uusapan natin ang mga real talk sa relasyon, diskarte at kaligayahan sa kama ng walang halong malisya, pero education at katuwaan lang. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tunay na science sa likod ng pleasure ng babae. Bakit nga ba mas madalas mauna ang lalaki kaysa sa babae? At paano mo malalaman kung tama ang ginagawa mo o puro akala lang? So, kung gusto mong mas maging confident, mas marunong at mas mapaligaya si Mrs. o si girlfriend, stay tuned kasi hindi mo to matutunan sa mga napanood mo lang. Pero bago yan, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko naman kung hanggang saan ang abot ng ating diskarteng usapan. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Alam mo ba na ayon sa research, 95% ng lalaki ang umaabot sa rurok, pero 65% lang ng babae ang umaabot doon? At hindi ito dahil komplikado ang babae ha, kundi dahil kulang tayo sa totoong kaalaman kung paano talaga gumagana ang katawan ng babae. Karamihan sa atin hindi tinuruan ng school o ng magulang at aminin natin, porn ang naging teacher. Eh ang problema, ibang-iba yon sa totoong nangyayari sa kama. Kaya kadalasan para tayong bulag na nagtuturo sa kapwa bulag. Sige, simulan natin sa basic anatomy. Ang tawag sa buong parte sa baba ng babae ay vulva, hindi vagina. Ang labas ay tinatawag na labia majora o outer lips, habang ang loob ay labia minora o inner lips. At bawat babae, iba-iba ang itsura niyan. May mahaba, may maikli, may mapusyaw, ay medyo maitim. Lahat yan normal, kadiskartechicks ha? Ngayon, nandyan sa taas ang clitoris, ang magic button, na madalas hindi alam ng iba kung saan hahawakan o paano. Pero tandaan, yan lang ang parte ng katawan ng tao na para talaga sa kaligayahan. Walang ibang purpose kundi pleasure. At yung nakikita mong maliit na parang butones, ayun lang ang tip of the iceberg. Ang totoo, malalim yan sa loob at may dalawang legs na nakabalot sa paligid ng vaginal opening. Sa paligid ng vaginal opening. At may 10,000 nerve endings. Ibig sabihin, doble pa sa sensitivity ng ulo ng ari ng lalaki.
At alam mo bang parehong tissue lang yan ang ari ng lalaki at clitoris? Oo, magkapatid sa laman yan. Kaya kung iniisip mo kung anong masarap sa'yo, malamang yun din ang maganda sa kanya. Pero in a gentler way, laging sinasabi ng mga lalaki, hanapin mo ang G-spot. Pero teka lang, hindi yan parang a button ng elevator ha. Ang G-spot ay hindi spot. Ito ay isang zone, mga 1 to 2 inches sa loob ng vagina. Sa bandang itaas ng pader, doon nagtatagpo ang ilang parte ng clitoris, urethra at skin glands na parang female version ng prostate. Ang lugar na yan, pwedeng masarap kapag tama ang stimulation. Pero hindi lahat ng babae ay pareho. May mga babae na walang nararamdaman dyan at may iba naman na sobrang sarap. At lahat ng yan, normal kung gusto mong subukan. Huwag mong hanapin na parang treasure hunt. Simulan muna sa external stimulation. Halikan, haplos at dahan-dahan. Kapag aroused na siya, saka mo unti-unting pasukin gamit ang dulo ng daliri. Gamitin ang tinatawag na come here motion. Dahan-dahan lang at pakinggan ang katawan niya. Literally, ang halinghing, ang paghinga, ang galaw, yan ang guide mo, hindi ang ego mo. Alamin mo, kadalasan sa lalaki, 2 to 5 minutes ready to go na. Pero sa babae, 15 hanggang 45 minutes bago tuluyang ma-ready ang katawan niya. Ibig sabihin, kung after 3 minutes pa lang gusto mo na agad ng penetration, malamang hindi pa siya handa at hindi rin magiging komportable. Kaya kung gusto mo nga maramdaman niya talaga ang saya, huwag mong tipirin ang foreplay. Masarap nga ang main course. Pero pag hindi mo inayos ang appetizer, hindi rin ganon kasarap. At reminder lang, wetness is not equal to arousal. O sa Tagalog, ang pagiging basa ay hindi nangangahulugang libog o pagnanasa. Pwedeng basa pero hindi pa fully aroused. At pwedeng tuyo pero gustong-gusto ka na. Depende yan sa hormones, stress, edad at health niya. Kaya, huwag mahiyang gumamit ng lubricant. Hindi kabawasan sa diskarte yan, sa totoo lang, mas komportable, mas madulas, mas masaya. So, ano nangyayari sa katawan ng babae pag aroused na?
Kapag aroused na siya, nagkakaroon ng 300% increase ng blood flow sa private area. Lumulobo ang clitoris, nag-iiba ng kulay ang labia, humahaba ang vaginal canal, at tumataas ang cervix. Kaya kung minadali mo, masakit yan kasi hindi pa umaangat. Pag nag-climax na siya, nagkakaroon ng rhythmic contraction sa loob. Mga every 8 seconds, at yan ang totoong indikasyon ng orgasm. Hindi mo kailangang hulaan, mararamdaman mo mismo sa loob. At FYI lang, mga kadiskartechicks, ang orgasm ng babae pwedeng tumagal 10 hanggang 60 seconds. Mas mahaba kaysa sa lalaki, kaya kung gusto mong maranasan niya yon, bigyan mo ng oras at consistency. So ano nga ba ang totoong tungkol sa squirting? Isa ito sa pinaka-hype topic sa internet, ang squirting. Akala ng iba lahat ng babae dapat marunong nito. Pero ang totoo, 10% lang hanggang 50% lang ng mga babae ang nakakaranas niyan. At hindi ito ihi. Ang lumalabas ay diluted fluid na galing sa bladder na hinaluan ng secretions mula sa skin's glands. Para mas madali mong isipin, ganito yon, kadiskartechicks. Kung ang ihi ay coffee, ang squirting fluid ay parang coffee flavored water. Same source pero ibang consistency. At kung hindi siya nag-squirt, walang mali sa kanya. Hindi mo kailangang pilitin. Ang mahalaga ay pareho kayong masaya. Ang sikreto, makinig sa katawan niya. Tingnan mo kung humihinga siya ng mabilis, kung tumitigas ang mga hita niya, kung humahabol ng hininga. Kapag lumalapit siya sa'yo, good sign. Kapag umaatras o tumatahimik, huminto at tanungin mo. Hindi kahinaan yung magtanong. Yan ang tunay na diskarte. At tandaan, consistency over variety. Kapag naramdaman mong papunta na siya sa climax, huwag mong babaguhin ang galaw. Ituloy mo lang. Yon kadalasan nawawala ang momentum kasi gusto mong gumawa ng bago. Hindi yan TikTok dance challenge. Consistency is key, kadiskartechicks. Ito ang madalas na nakakalimutan ng marami. Ang babae mas madaling maabot ang rurok kapag relax at emotionally safe. Kapag may tiwala, mas madali siyang mag-open up. Literally and emotionally. Kaya kung gusto mong mapasaya siya, hindi lang katawan ang kailangan mong painitin, pati puso.
Mag-text ka sa umaga, "Good morning, sexy." O tumulong sa gawaing bahay, o kahit simpleng haplos sa balikat. Yan ang tinatawag na foreplay starts outside the bedroom. So ano naman ang mga maling ginagawa ng lalaki? Una, yung tinatrato ang clit na parang doorbell. Huwag mong pindutin ng todo, sensitive yan. Pangalawa, yung jackhammer style. Sa porn lang gumagana yan, kadiskartechicks. Pangatlo, yung nagbabago ng techniques sa gitna ng climax, huwag mo na ang guluhin. Pang-apat, yung puro sarili ang iniisip. Huwag performance, koneksyon ang mahalaga. Panglima, yung hindi marunong makinig kapag ginabayan ka niya. Sundin mo. Pang-anim is yung nagmamadaling mag-penetrate. At ang huli, at ang pinakamasama, focusing only on orgasm. Hindi lang orgasm ang sukatan ng saya. Minsan ang pinaka-intense na moment ay yung bago pa man siya makarating doon. Ngayon, heto ang challenge ko sa'yo. Maglaan ka ng isang gabi na ang goal mo ay siya lang ang mapasaya. Walang pressure, walang timer. Gamitin mo lahat ng senses mo. Paningin, pandinig, amoy, haplos. Pag-aralan mo siya na parang misteryosong libro. At tandaan, sex is a skill, hindi yan gifted ka lang, kundi natutunan mo. At habang inaaral mo, mas nagiging mabuting lover ka. Hindi lang sa kama, kundi sa relasyon ninyo. So kung gusto mo pa ng ganitong educational pero diskarte style na usapan, don't forget to like, share at subscribe ang Diskartechicks channel. Dahil dito natututo ka na nadadagdagan pa ang diskarte mo sa buhay at sa pagmamahal. Maraming salamat mga kadiskartechicks at tandaan, ang tunay na lalaki marunong magpahalaga. Hindi lang sa katawan kundi sa koneksyon. So ayan mga kadiskartechicks, sana ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon. At syempre bago po tayo matapos, shoutout muna sa ating mga masugid na taga-suporta na sina Jansen Pyle from Tokyo, Ruben Malinis ng Infanta Quezon, Ulysses Odysseus from Dubai, Romeo Potia from Quezon City, Greg Salak watching from Qatar. At kay Arlo Ermitanya from Hilongos, Leyte. Guys, maraming maraming salamat po sa suporta at panonood, mga kadiskartechicks. Dahil po sa inyo, patuloy at lalo akong ginaganahang gumawa ng mga content na makakatulong at makakaaliw sa lahat. Solid kayo! At para naman sa mga hindi pa nasa-shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang #KadiskarteChicks at sabihin ko anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. Comment down below kung ano si mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is Diskartechicks, your love mentor na laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.